Digong yung dutaeng demonyo, malapit ka na matigbak. Ha? Malapit ka na matigbak, Digong yung dutaeng demonyo, malapit ka na matigbak. Hmm? Bago ka malang matigbak, putang ina kang dutay ka, bago ka malang matigbak, sana mabulo ka muna sa kulungan, putang ina ka. Upang pagbayaran mo ang ginawa mo sa anim na taon. Upang mapagbayaran mo yung Digong yung dutay demonyo, gusto ko, bago ka matigbak, gusto ko mabulo ka muna sa kulungan, putang ina ka. Ha? Gusto ko dutay yung Digong yung demonyo, gusto ko bago ka matigbak, gusto ko mabulo ka muna sa kulungan, putang ina ka. Ha? Malapit ka na. Malapit ka na dutay, malapit ka na magsimbang may bulak sa ilong. Malapit ka na Digong yung dutay, malapit ka na magsimbang may bulak sa ilong. Malapit ka na dutay, magsimbang may bulak sa ilong.